Trip mo sa damuhan?
Nasubukan mo na ba sa damuhan?
Pare, ano ba naman itong ginawa mo sa akin? Sinapin mo pa talaga. Sinapin mo pa tong jacket ko, tamo.
Ay, oh, ayan si Mare ah. Saan kaya pupunta yun? Teka, sino kaya ka-date niyan? Teka, teka. <clears throat> Ay, Mare.
Ay, pare ikaw pala yan. Akala ko ba kung sino.
Anong?
Gara mo, nakakotse ka.
Saan ka papunta? Sumama ka muna sa akin.
Sasama ako sa'yo.
Oh.
Pasakay na nga ako, wow. Mayaman ka na talaga, nakakotse ka na nga.
Yeah.
Pare, ba't dito mo ako dinala? Ano ba ito? May ano, gubat na to ah.
Ayan. Pwede ka ba sa damuhan?
Ha? Ano ba naman ito dinala mo sa akin? Nasa gubat na tayo.
O, ayaw mo na yan, nature.
Anong nature? Tingnan mo nga kung anong gagawin natin dito.
Maganda nga. Sa damuhan tayo mag-date para ano.
Ano ba naman yung malanggam pa dito?
Wala. Ayaw mo, ayaw. Tayo lang dalawa lang.
Ano naman yan, pare?
Oh.
Ba't mo naman dito? Ba't naman dito? Akala ko naman dadalhin mo ako sa ano doon sa malamig. Ano yan ako?
Oh. Ay dito, solo-solo kita.
Ano naman yan mga pare? Ano ba naman yan? Ang pangit mo. Ang pangit mo kabanding.
O bakit?
Ay, pag sa anong gagawin natin dyan? Trip mo sa damuhan?
Nasubukan mo na ba sa damuhan?
Aba, hindi pa.
O,
Ikaw siguro nasubukan mo na dito, ano?
subukan natin.
Ikaw nasubukan mo na dito, ano?
Hindi pa, subukan natin para ano, tignan natin kung exciting.
Nasubukan mo na.
Oh.
Nasubukan mo nang humiga dyan, ay, ang kati-kati dyan, ayun yung makating damo.
Ay di nakatayo kung ayaw mo na nakahiga.
Wala ka man lang dalang pangsapin. Anong isasapin natin?
Ayan, yung jacket mo.
Aba, ito pa dala ang jacket ko, isasapin mo.
Oo, ayun ang ating eh, ano.
Ano naman yan, pare? Ang pangit mo naman kabanding. Akala ko naman sa bayan tayo pupunta.
Alam ko na, kuha tayo ng dahon ng saging.
Dahon ng saging.
Oo.
Ba naman yan? Mahuli ka pa ng may-ari niyan eh.
O ba?
Gabi na, magdidilim na. Magpapaabot ba tayo ng dilim dito?
Hindi, mabilis lang tayo.
Mabilis, gaano kabilis?
Mabilis na mabilis.
Ano pare? Umuwi na tayo, pare, hatid mo na ako sa amin. Ko na lang yung kaano ko.
Ay, alam mo naman, Mare, ngayon lang kita na solo, kaigi ka, o wala ka na ba?
Nakakainis ka. Ang ganda-ganda ng kotse mo. Dito mo lang pala ako dadalhin sa damuhan.
Kakaiba nga yan.
Wala ka na namang pera.
O, yung iba kasi sa biglang liko lang pumupunta tayo. Sa hawan, o yan, sa damuhan.
O sige, sa hawan mamaya, puro ano, puro katika dyan at ang dami nung ano.
O, may aso.
<laughs> May aso nga.
<laughs>
O, natatawanan ka ng aso kasi ang poor mo. Dito mo lang ako dinala.
Doon tayo sa pandaruhan, sa damuhan.
Saan? Ano naman yan, pare? Ayoko dito. Umuwi na tayo.
Uwi na tayo pare, tara na. Ihatid mo na lang ako dun sa pinagkuhanan mo sa akin, baka nandun na yung katagpo. Hindi, may kausap ako kanina, akala ko naman sa bahay mo ako dadalhin.
Ay, oo nga, kaya tayong dalawa nga doon, huwag mo nang pansinin yung katagpo mo.
Ay, pare, akala ko naman eh, pag pumupunta
Walang mamatay, exciting nga yan sa gubat.
sa gubat nga eh, maaano tayo dyan, matutusok yung ano ko dyan, oh, matutusok niyan ang talas niyan.
Hmm. Hindi, iingatan ko. Ikaw naman, lagi ka na lang ang pakanega mo.
Subukan talaga natin.
Oo, subukan natin diyan, masarap diyan.
Oo nga, masarap nga yung kaya lang matalas yung mga damo, baka tayo maano. Sige na nga, subukan natin, ano, sige natin kumain, kakain tayo dito.
Okey, sige, sige. Oo, ako muna ang kakain tapos saka ikaw.
Sige na nga, kumuha ka na ng pangsapin mo.
Hmm. Oh, sandali, tara dun tayo sa banda roon.
Anong is... Ha?
Tara, dito tayo.
Saan ba pare? Saan ba pa ako dadalhin?
Dito, sa banda rito.
Ano naman yan?
Walang tao dito.
Pare, ano ba naman itong ginawa mo sa akin? Sinapin mo pa tong jacket ko, tamo.
Ah.
Ba naman yan? Uy, naku, tara na, hatid mo na ako.
Tara, yung salamin mo baliktad na.
Ay, oo nga pala.